Ayan, isang mapagpalang umaga, tanghali, gabi po mga ka seventy-one. Nandito po ang ating buting pari, Father Inggo ng Birhen ng Patimas ng Marawis. At tatanungin natin siya mga kapatid no, kung ano po ang kanyang masasabi patungkol po sa mga taong takot sa kumpisal o ayaw magkumpisal. Father Inggo?
Magandang araw po sa inyong lahat. Salamat, Brother Aljan. So, mga kapatid, ang kumpisal po ay isa sa mga pitong sakramento ng simbahan na itinayo ng ating Panginoong Hesus. Ang kumpisal is the concrete sign of the mercy and love of God to us. Ang mercy and love po ng Panginoon is wider than our sinfulness. Kahit gaano pa kalaki ang ating kasalanan, kahit gaano pa ka, kamakasalanan tayo, pero ang pagmamahal at mercy ng Panginoon ay mas malaki. Kaya dito sa kumpisal po, dito natin concrete ma-experience ang love and mercy of God. We need the love of God. We need the mercy of God. Ito po ang nakapa-sustain ng ating buhay. Ito po ang makapa-inspire ng ating buhay. Kaya kailangan natin ang mercy at love ng Panginoon. Kaya lalapit tayo sa kumpisal para magkaroon tayo ng lakas ng loob na magpatuloy sa ating buhay sa lahat ng mga discouragement na ating ma-experience. Good confession makes us closer to God, who loves us and makes us stronger before challenges in life. Kaya inaanyayahan ko po kayo na magkumpisal. Mahal tayo ng Panginoon. Ang Panginoon ay palaging uh, naghihintay sa atin sa kumpisal. Kaya uh, punta tayo sa kumpisal at i-experience natin ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Salamat po!
Okay. Father Inggo, ano po yung masasabi niyo sa mga takot baka daw sabihin ng mga pari ang kanilang mga kasalanan sa kanilang mga kaibigan? Meron daw po itong, meron po ba tayong bang, baog, uh, tawag doon? Seals of Confession?
Seal of Confession. Huwag kayong mag-alala, hindi yan pinagsasabi kasi meron kaming vow of seal of confession. So kami lang po ang may alam at ang Diyos na nagmamahal sa atin. God bless!
So ayan po si Father Inggo ng Birhen ng Patimas ng Marawi. Salamat po, Father, and God bless us all.